Good news para sa mga senior citizen. Meron ng supplement na magpapatatag pa sa mga buto ninyo para may panlaban sa mga sumasakit na kasukasuan. Ito ang Ovisure Gold Supplement, isang plant-based product na marami na rin ang natulungan sa Pilipinas. Narito ang aking report.
Matapos ng isang pagkadulas na akala ko ay hindi seryoso, ang aking tuhod ay nagkaroon ng tubig. Ang mga sumunod na araw ay naging isang serye ng matinding sakit. Ang kasukasuan ng tuhod ay nagkaroon ng impeksyon, ang sakit ay naging napakitindi, at namamaga at masakit hanggang sa hindi na ako makatulog ng maayos. Hanggang sa ipinakilala sa akin ng doktor ang Ovisure Gold, isang special na gatas na para sa buto na sumusuporta sa mga kasukasuan.
6 months, my joints have fully recovered. I can play basketball every day without feeling any pain. Looking back, I feel so lucky have found this product. Ovisure Gold is amazing. The more I drink, the stronger joints.
Salamat sa Diyos at natagpuan ko ang Ovisure Gold. Dahil dito, naipagpapatuloy ko ang pagtitinda at napapangalagaan ko na ang mga anak ko.
Simula nang uminom ko ito, naramdaman ko na mas lumakas ang katawan ko at mas energized ako. Kung sino man ang may problema sa kasukasuhan, bilhin niyo ito, ang Ovisure Gold.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Kumusta po sa inyong lahat? Ang Pasko ay nararamdaman na sa bawat sulok ng Pilipinas. At masaya ang kapaligiran, bawat tao ay nagtitipon-tipon kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Sa okasyon na ito, nais ko pong ipakilala ang iyong isang napakahusay na produkto para sa Pasko, ang Ovisure Gold. Ang plant-based milk para sa buto at kasukasuhan. Ito ay magiging perpektong regalo para sa inyong mga lolo at lola, magulang at mga mahal sa buhay ngayong Kapaskuhan. Ovisure Gold ay isang espesyal na uri ng gatas mula sa mga butil, partikular na dinisenyo para sa mga problema sa mga buto at kasukasuhan. Ito ang unang produkto sa Pilipinas na may 100% based protein. Para sa mga nakaranas ng mga problema sa kasukasuhan tulad ng matagalang pananakit, hirap sa paggalaw, pamamanhid, arthritis, osteoporosis, or slip disc at sinubukan ng iba't ibang paraan ngunit hindi pa rin bumuti. Inirecommend ko itong uminom ng 2 baso ng Ovisure Gold bawat araw upang Maibsan ang pananakit at mabuti ng kalusugan ng kasukasuhan. Okay, may nag-comment dito sa ating live stream ngayon, si Maria. Napakabisa ng gatas na ito sa loob ng 3 linggong paggamit. Naging mas rosy at puno ng enerhiya ang kutis ko. Walang pakiramdam na pagod at pananakit ng ulo. At lumuwag din ang pakiramdam sa tuhod, kaya mas komportable ang paggalaw. Maraming salamat sa produkto. Maraming salamat po, Tita Maria, sa pagtitiwala ninyo sa Ovisure Gold. May nag-comment na naman si Emily. Binili ko po ito ang Ovisure Gold para sa aking ina. At pagkatapos ng 2 linggo, wala na ang pananakit sa balikat niya. Kaya mas komportable na siyang paggalaw. Wow! Salamat naman. Congratulations sa inyo, Emily. Huwag magkalimutan, ipaalala kay nanay na uminom ng 2 baso ng Ovisure Gold araw-araw para sa pinakamahusay na resulta. Nandito naman si Jennifer sa comment section. May arthritis ako at pagkatapos ng 3 linggo, mas magaan ang pakiramdam ng mga kasukasuhan. Wow! Napakagandang balita ito, tita! Mukhang angkop sa inyong katawan ang Ovisure Gold. Maraming salamat po sa pagtitiwala at pagpatuloy sana ang regular na pag-inom ng 2 baso ng Ovisure Gold para tuloy-tuloy ang ginhawa sa inyong mga kasukasuhan. Ayan po mga kaibigan, alam nyo ba kung bakit maraming mga customer ang nakaranas ng mga positibong pagbabago sa loob ng ilang linggo? Ang sikreto ay nasa mga espesyal na sangkap ng Ovisure Gold, particular ng Univesstin, isang advanced na compound na patentado at ligtas ayon sa US GRAS standards. Kasama ng Folitogix technology, nakatutulong itong bawasan ang pananakit, pamamanhid at stiffness at pinapabuti ang kakayahan ng paggalaw sa mga buto. Bukod dito, ang formula ng Ovisure Gold ay isang nagtataglay ng perpektong kombinasyon ng Univesstin, Aquamin F at MSM na tumutulong sa pagbawas ng pananakit at pamamaga at pinoprotektahan ang buto at kasukasuan at pinalakas ang cartilage. Wow! Pinakita sa mga pag-aral ng ligtas at epektibo ang regular na paggamit nito. Kaya talagang special at naiiba ang Ovisure Gold. Alright, may comment tayo dito, si Miss Andrea. Ate, 2 taon na may arthritis ang nanay ko at sinubukan na lahat pero walang epekto. Gaano katagal bago makita ang resulta sa Ovisure Gold?
Hello, Andrea! Para sa mga tulad ng nanay mo na may matagal ng arthritis, mainam na subukan ang Ovisure Gold. Marami na ang nakaranas ng positibong pagbabago sa pag-inom nito at naging mas magaan ang kanilang paggalaw. Tandaan, ang Ovisure Gold ay hindi gamot, ngunit makakatulong ito muling pagpapalakas ng kasukasuhan at pagpapabuti ng cartilage. Depende po ito sa kondisyon ng bawat isa. Makakakita ng mga resulta sa loob ng 1 o 3 buwan. Ngunit para sa mga matinding benepisyo, maaari itong gamitin hanggang 3 to 6 months. Nandito na naman si Miss Danica. Pwede bang gawin ang pang-almusal ang gatas na ito? Oo naman, Danica. Ang Ovisure Gold ay maaaring pagpalit ng almusal dahil ito ay mayaman sa 11 dekalidad na butil at whole grains tulad ng sachi, walnut, at almond. Ang mga ito ay nagbibigay ng bitamina, magandang fats, at antioxidant para sa mga katawan. Nagbibigay ito ng sapat na enerhiya para sa mga isang masiglang umaga. At ang gatas na ito ay hindi lamang nakakatulong sa kasukasuhan, kundi pati na rin sa kabuuang kalusugan. Ngayon, nalalapit na ang Pasko, may special promo kami sa aming live stream. Kapag bumili ng combo, may discounts na gaya ng buy 3, get 1 free box, buy 5, get 2 free box, buy 6, get 3. Wow! Ang ganda naman! At kasama rin ang mga free shipping vouchers sa bawat order. Ang promo na ito ay eksklusibo lamang sa Pasko. Kaya mag-iwan ng inyong numero sa comment or tumawag sa hotline na nakikita sa screen upang mas mabilis ang pagkuha ng inyong order. Ang Ovisure Gold ay ultimate nutritional solution para sa kalusugan ng kasukasuan, may Univesstin compound at special nutrients na imported mula sa US na clinical na nagpatunay na mahusay para sa mga kasukasuhan at ito ay nakakatulong sa muling pagpapalakas ng cartilage, pagpababagal ng pagtanda ng katawan at pagbibigay ng lakas at flexibility sa kasukasuhan. Para sa mga may pamamanhid, pananakit at iba pang kondisyon sa kasukasuhan, mag-iwan ng numero sa comment or tawagan ang aming hotline upang makuha ang programa sa inyo. At makaasa kayo ng aming team ay magiging kaagapay ninyo sa inyong journey sa paggaling at pagpapabuti ng kalusugan nyo.